So ayan, magandang araw na naman sa inyong lahat mga kawilder, ano? Ayan, so panibagong araw, panibagong vlog na naman tayo mga kawilder. So ngayon mga kawilder, bali yung ating ginawa nung isang araw, ayan, or kahapon, pag-a-align ng sidecar, no, sa motor na Motorstar. So ngayon naman ang ating gagawin, kasi kung iisang vlog natin to, medyo mahaba. So maiinip yung ating mga viewers ng kapapanood na matagal matapos ang video, ayan, di ba? So bali dalawang video to mga ka-welders. So ngayon mga ka-welder, ano ang gagawin natin, uh, about naman sa paglagay ng crash guard dito sa kabila, tapos pag-assemble ng pinakabubong sa motor, ano, ayan. So yan naman ang ating gagawin ngayon mga ka-welder. Ayan, so So nais ko pa nais ko po muli magpasalamat sa inyong lahat. Ayan, sa mga masugid kong tagapagsubaybay sa aking mga video, ayan, na laging nag-aabang ng ating mga bagong upload, ayan. So maraming maraming salamat sa inyong lahat mga kawilder. Ayan, shout out po sa inyo. At sa mga nag-subscribe, ayan, maraming maraming salamat sa inyong lahat mga kawilder. Ayan, so taos puso po ako nagpapasalamat sa inyong lahat mga kawilder. Ayan, so ingat po kayo palagi saan man kayo naroroon, araw man o gabi ngayon sa inyo, ayan. So maraming maraming salamat sa inyong lahat mga kawilder. God bless mga kawilder. So tara, wag na natin patagalin, samahan nyo na ako mga kawilder. So ayan, bali ayan na mga kawilder, ano. Ayan, so ito. <laughs> Ayan si Pilantod. Ah, ayan mga kawilders, ayan na ang gagawin natin dito. Ayan, yung pinaka crash guard dyan. So bali nga pala nalagyan na natin ng panglikod, ano, na bend na natin. Yun, ayun na yung isa mga kawilder, ano. So ayan, stay tuned lang mga kawilder at gagawin ko na. Ayan.
Madaan ako ah. Cut lang.
So ayan na mga kawilder, naikabit na natin yung crash guard, no. Ayan, so nilagyan na rin natin ng design, ayan. So dito na lang, yung pinaka-double na lang dito sa ibaba. Yun na lang gagawin natin, sabay assemble tayo ng pinaka driver side mga kawilder. Ayan.
Ayan, so stay tuned lang mga kawilder. At ating tatapusin na ito. Ayan na mga kawilder, nalagyan na rin natin ito, oh. Natungtungan, ayan. Ayan. At saka ito, itong pinaka-double, yan, nalagyan na rin natin. Ayan. So ngayon, ito naman na pinaka-driver seat niya, yung yan, yung paa, yan naman yung i-assemble natin. Actual na natin. Actual na yung driver seat niya. Ayan. So, i-actual na natin siya. Ayan. So, ayan na mga kawilder, na ilagay na natin yung pinaka ano niya. Ayan yung paa ng driver seat na, yung tubo na yan. So, ipapatong na natin yung pinakabalag niya. Ayan. Ayan. So, ayan naman ang ating gagawin ngayon mga kawilder. <clears throat> Ayan, so medyo nagmamadali lang tayo. Gawa na ngayon, napakaulap. Uulan yata mga kawilder. Ayan. So, ayan, stay tuned lang ulit mga kawilder at ating lalagay na yung pinakabalag niya. Baka abutin pa tayo ng ulan. So, ayan mga kawilder, nalagyan na natin ng balag. Ano? Ang kasunod natin na gagawin dyan, tatanggalin. Yan, huhugutin natin siya para mailagay natin sa baba at mai-full natin ng ayos. Sabay pintura at kasama na ang bubong. Okay mga kawilder. So stay tuned mga kawilder.
So ayan na nga mga kawilder ang finish ng ating ginawang crash guard at saka driver side. Ayan mga kawilder, ayan. So nilagyan na rin natin ng ano, ito, itong windshield. Ayan. So sisilipin natin sa unahan na. Ayan mga kawilder, oh. Gumanda na. Ayan. So ayan yung alignment natin mga kawilder, oh. Ayan, so parang isang buong crash guard din ang dating ng ating ginawa. Ayan, so mayroon dito, nilagyan natin dito tungtungan. Ayan, so sisilipin natin ang likod. Ayan. Bagay din pala mga kawilder yan, yung ganyang forma, no. Timbol ang sidecar bago yung bubong ay Laguna type ang style. Ayan. Okay rin pala to. Ayan, oh. Ayan, so maraming maraming salamat sa panonood nyo mga kawilder hanggang sa huli. Hanggang sa dulo ng ating video. Ayan. So maraming maraming salamat mga kawilder. So ingat po kayo palagi and God bless po. Dito sa side. Tingnan natin sa side. Ayan, oh. Ayun. Ganda rin mga kawilder. Okay rin. Ayan. Karwas lang ang kulang niyan. Gawa nung stainless medyo naglabo, hindi na natin kailangan i-buffing yan. Ayan. Okay mga kawilder, thank you. So yan pala mga kawilder, ano, pahabol pala. Ayan, so nilagyan na rin natin ng private. Ayan. Nilagyan na rin natin ng private to para hindi mahulog yung bunso ni boss pag nakasakay dyan. Ayan. Ayan. So okay na mga kawilder.